Yon, magandang araw. Ito yung pamamaraan natin para makapag-butcher tayo ng kalapate. Ito. Joy Ultra. Joy Power Bula. So, ganito ginagawa natin. Ito yan. Ito yung pakpak ng kalapati natin. So, ginagawa natin dyan, kuha tayo ng isang lalagyan. Ito na lang. Yun! Yan. Tingnan natin ito. Kuha tayo niyan. Tapos, ipapahid natin dito sa pakpak ng ating kalapati. Yan. Lahat lang ng ano, primary. Lahat ng primary. Pahiran natin yan. Subok na subok na to. Kita nyo? Pansin nyo, nag-stick na siya. O, di ba? Hindi mo na kailangan gupitin, hindi mo na kailangan ano, para pagka naligo sila, pwede pa silang mag-fruiting. Ganyan yung ginagawa natin. Lahat ng primary. Pagka-stick na siya, kabila naman. Oops, huwag malikot. So, pawawala na natin to. Pagka naka-stick na siya, pawawala na natin dun sa may landing board. Dito muna pala natin pawala. Para sabay-sabay na sila pumasok. Lagay muna natin sa ating viewing. Ito puti. Maganda sana natin yung puti natin na to pagka ano, pagka lumilipad na. Para puting-puti siya. Mas mainam kung ano, gawin nyo to nang meron kayong katulong para mas madali. Gaganon nyo rito, oh. Para yung ilalim din, maano din. Magkano lang naman isa nito. Marami na kayong malalagyan. Ayan, oh, stick na yung pakpak niya. Hindi na makakalipad yan.
Ang kagandahan pa nito, pagka nagpaligo na kayo, pagka batcher na sila, pag nagpaligo kayo, maganda yung pakpak nila. Pagka nagro-rooting na sila ng mga 1 week, 2 weeks, binagbabawas na ako sa gitna. Ano? Ayan, stick na siya. Diba? Apat na lang itong natira natin. Bali, tatlo lang na pang ano, 3M, nadali ng sawa, saka ng pusa. Ito, regalo sa atin to ni parang Leo Espiritu. Shoutout, pare koy. Hindi pa lumilipad. <laughs> Ngayon pa lang. Tanda na to. Ila. Pamaraan din to kung wala kayong viewing na ano sa mga loft ninyo. Last. Sayang, yung isa natin na 3M yung nakakain ng sawa. Panglipad mo sana din yun. Sayang. Babaw sa ilalim yung nilalagyan ko para pagka inano mo, madali lang mag-stick. Ayan o, stick agad oh. Saglit na saglit lang. Wala na, stick na siya. Pa, kabila. Wait lang, huwag ka malikot. Ako, papasok ata isa. Sarado muna natin yung ano.
Tayin muna natin. So, sinarado muna natin yung pagpasok ng ating ano. So, ito na. Sarado natin kabila. Yan. Hayaan lang natin silang lumabas. Takot pa yan eh. Natin. Natin. Natin ng yun. Labas na kayo doon. Doon, doon sa labas na. Yun. Yan. Sige, labas, labas. Labas, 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 labas. Labas, labas, labas. Labas, labas. Labas, labas. Kahina ng chocolate mo na to. Ayaw naman lumabas. Doon, sa labas ka. Ayan na sila. Ayun yung tatlo. Bahala ka. Mauunahan kang mag-butcher. Ayan. So, hayaan na natin sila dyan. Hayaan na natin naka-open yan para pagka gusto na nila. Ayan na sila, oh. Sa inyo, hindi makakalipad dyan kasi nga naka-stick yung pakpak nila. Ayan, oh. <laughs> Ayan na, oh. Alright.